Ang magnesium ay ang tahimik na bayani sa ating mga katawan, nagtutulak ng higit sa tatlong daang mahahalagang reaksyon, ngunit eighty porsyento sa atin ay maaaring kulang dito, parang plot twist, di ba? Baka umaasa kang makuha ang mga benepisyo nito, pero ang maling paraan ay pwedeng maging sanhi ng panganib sa iyong kalusugan. Nakahanap ako ng napakaraming medikal na pag-aaral na nagpapakita na maraming tao ang nagkakamali sa paggamit ng magnesium, tulad ng pagtrato dito na parang candy kahit hindi naman kailangan o basta-basta itong pinagsasama sa mga gamot na nagdadala ng mga posibleng delikadong sitwasyon tulad ng problema sa bato at komplikasyon sa puso. Dito ako papasok. Isipin mo akong iyong gabay sa magnesium para tulungan kang mag-navigate sa mundo ng mga suplemento, ang mga dapat at hindi dapat gawin at higit sa lahat kung paano ito gamitin ng tama. Sa pagtatapos ng video na ito, alam mo na kung sino ang dapat uminom ng magnesium, sino ang dapat umiwas dito, ang tamang dosage at kung ano ang dapat bantayan. Kaya kunin mo na ang popcorn at sama-sama nating talakayin ang unang malaking tanong. Kailangan mo ba talaga ng magnesium supplements? Maraming tao ang umiinom ng magnesium na parang candy tuwing Halloween, pero alam ba nila kung ang katawan nila ay humihingi na ng dagdag na magnesium? Tara, silipin natin ang mga senyales na parang may malaki at makinang na "more magnesium please" na banner ang katawan mo. Unang-una, mga problema sa kalamnan. Nakarating ka na bang nakahiga sa kama, nakabalot ng kumot at nasa gilid na ng mga masusweet na panaginip nang biglang magdesisyon ang binti mo na mag-audition para sa Olympic Gymnastics sa pamamagitan ng isang cramp na kayang gisingin ang mga patay? O baka naman ang talukap ng mata mo ay nagkaroon ng bagong side gig na pang-Twitch. Lahat ng ito ay mga pahiwatig na parang nag-aaway ang katawan mo at humihingi ng magnesium. Isipin mo ang magnesium na parang chill pill para sa mga nerbiyos mo. Kapag kulang ka dito, ang mga nerbiyos mo ay parang nagpa-party ng rave. Lahat ay wired na wired. Ang gulo na ito ay nagreresulta sa muscle cramps, twitching, at tingling sa mga kamay at paa mo na mas parang, "Oo, anong nangyayari?" kaysa "Oh, ang sarap ng masahe." Pero wait, there's more. Napansin mo bang ang mga binti mo ay parang basang noodles kapag naglalakad ka o na parang nagdesisyon ang lakas mo na magbakasyon ng matagal? Ang magnesium ay parang V I P pass para sa produksyon ng enerhiya sa iyong mga kalamnan at kung wala ito, parang nag-skip ka na naman ng leg day ulit! Susunod, pag-usapan natin ang stress at emosyonal na kaguluhan. Heto ang twist, ang stress ay hindi lang nakakaapekto sa isip mo. Ninanakaw din nito ang stash ng magnesium ng katawan mo na parang bandido. Kapag stressed ka, pinipindot ng katawan mo ang panic button at humihingi ng mas maraming magnesium para makayanan ito.
Habang ang mga stress hormones ay nagkakaroon ng sneaky heist na nagpapalabas ng magnesium sa toilet mula sa kidneys mo. Kaya stressed ka, wala kang magnesium at parang natrap ka sa quicksand ng sarili mong anxiety. Kung parang raccoon ka na parang nasa caffeine binge, anxious, irritable, or nagbibilang ng tupa sa alas tres ng umaga na hindi mapakali, maaring ang magnesium ang superhero na hindi mo alam na kailangan mo. Ang ikatlong grupo na nangangailangan ng magnesium ay ang mga matatanda o mas kilala bilang mga marunong na matanda ng ating lipunan. Habang tayo ay tumatanda, ang ating sistema ng pagtunaw ay tila nagiging kahawig ng isang vintage na sasakyan. Maganda sa teorya pero ngayon ay parang umuubo at sumasagi. Ang tiyan mo ay biglang nagdesisyon na bawasan ang produksyon ng asido, parang nag-oorganisa ng health retreat, no magnesium allowed. Dagdag pa rito, ang iyong mga bituka ay nagsisimulang tamarin pagdating sa pagsipsip ng mga nutrition. Kaya kahit na ang magnesium ay nagsusumikap na matunaw sa iyong pagkain, para na rin itong nag-iimbita ng party na walang dumadalo. At syempre, maraming matatanda ang hindi na kumakain ng mga masustansyang pagkain tulad ng madahong gulay, whole grains at mani. Baka hindi na sila mahilig sa mga crunchy na bagay o baka naman nagbakasyon na ang kanilang gana sa pagkain. Ang kombinasyong ito ng mahirap na pagsipsip at mababang intake ay nagiging dahilan kung bakit ang kakulangan sa magnesium ay kasing karaniwan ng mga pusa sa internet para sa mga nasa edad na sesenta pataas. Kung ikaw ay nakikipaglaban sa mga issue sa pagtunaw tulad ng acid reflux, irritable bowel syndrome, o inflammatory bowel disease, para ka nang nasa mabilis na daan patungo sa kakulangan ng magnesium dahil ang mga hindi mapagkakatiwalaang kondisyong ito ay ginagawang laro ng taguan ang iyong pagsipsip ng nutrition. At nandyan din ang ikaapat na grupo, ang mga tao na umiinom ng ilang gamot. Kung ikaw ay umiinom ng diuretics, yung mga water pills na parang mga bouncer ng iyong pantog, makinig ka sa magnesium. Hindi lang basta nagtatanggal ng sobrang tubig ang mga pill na ito. Mahusay din sila sa pagpapaalis ng magnesium kaya't nagiiwan ka na parang tuyo sa disyerto. Ganon din ang mga acid-blocking champs na kilala bilang proton pump inhibitors. Kung umiinom ka ng mga bagay tulad ng omeprazole para sa heartburn, parang sinasabi mo sa iyong tiyan, huwag ka nang mag-alala sa asido, ang gusto namin ay magnesium-free experience. Sa paglipas ng panahon, ito ay maaaring magdulot ng kakulangan kahit na kumakain ka ng mga masustansyang merienda na mayaman sa magnesium. Ang ikalimang grupo na madalas na nangangailangan ng dagdag na magnesium ay ang mga taong may diabetes, kaya heto na ang balita. Kapag ang iyong blood sugar ay parang sumasayaw ng cha-cha at tumataas sa langit, ang iyong mga bato ay parang nag-o-Olympics, sinisikap na ilabas ang sobrang glucose sa pamamagitan ng iyong ihi.
Sa kasamaang palad, kasama ring naiiwan ang magnesium sa masayang sayaw na ito sa banyo. At guess what? Kapag tumuturok ka ng insulin, hindi lang ito basta kumakatok na magalang para ipasok ang asukal sa iyong mga selula. Para itong nagsasabing, uy, magnesium, sama ka sa biyahe, na maaaring pansamantalang mag-iwan sa iyong magnesium levels na parang nag-iisa sa dugo. Ngayon, dahil ang magnesium ay parang V I P para mag-work ang magic ng insulin, ang kakulangan nito ay maaaring magdulot ng pagkagulo sa iyong blood sugar control na parang isang walang katapusang laro na ayaw ng sino man na laruin. Pero kung meron kang diabetic kidney disease, baka gusto mong magpahinga sa magnesium supplements. Ang iyong mga bato ay parang kaibigan na nahuli sa tulog at hindi naka-attend sa party. Hindi nila kayang epektibong ilabas ang sobrang magnesium, kaya't nagiging mapanganib ang pag-supplement. Laging kumonsulta sa iyong doktor muna. At kung mahilig kang uminom ng sobra, aba ang alak ay parang pinakamalupit na kaaway ng magnesium. Sinisira nito ang absorption party sa iyong bituka at pinapabilis ang pag-exit ng magnesium sa pamamagitan ng pag-ihi. Kahit ang katamtamang pag-inom ay unti-unting nag-aalis ng iyong magnesium stash sa paglipas ng panahon. Dagdag pa, kung ikaw ay pawis na pawis mula sa ehersisyo o nagtatrabaho sa mainit na kapaligiran, nawawala ang magnesium sa iyong pawis na parang confetti. Kaya kung ikaw ay construction worker, atleta o simpleng tao na pawis na pawis na parang nasa sauna sa isang mainit na araw ng tag-init, congratulations, literal kang naglalabas ng magnesium sa iyong balat. Sa wakas, kung ikaw ay may alta presyon, ang magnesium supplementation ay maaaring magligtas sa iyong araw. Isipin mo ang magnesium bilang chill pill na matagal nang hinihintay ng iyong mga ugat. Kapag sila ay nag-relax, ang dugo ay dumadaloy na parang isang tamang-tamang ilog imbes na nagmamadali sa mga alon, kaya naman nakakapagpahinga ang iyong cardiovascular system. Ngayon, heto ang isang nakakatuwang katotohanan. Kung ikaw ay kumakain ng mga pagkain na galing sa lupa ngayon, baka kulang ka sa magnesium na tila nagbakasyon sa loob ng limampung taon dahil sa modernong pagsasaka. Kung ang iyong mga pagkain ay parang malungkot na salad na walang madidilim na dahon, buong butil, mani, buto at mga beans, siguradong hindi ka kumukpleto ng sapat na magnesium. Karamihan sa mga tao ay ligtas na makakakain ng isang daan hanggang dalawang daang miligram ng magnesium araw-araw, pero kung sa tingin mo ay paubos na ang iyong supply, huwag mag-overboard sa three hundred fifty milligram mula sa supplements maliban na lang kung may health guru kang kasama.
Ngayon, pag-usapan natin ang mga magandang balita. Hindi lahat ng magnesium supplements ay pare-pareho. Ang magnesium glycinate at magnesium malate ay ang mga kaibigang charming sa mundo ng supplements, super absorbable at madali sa tiyan. Sa kabilang banda, iwasan ang magnesium oxide maliban na lang kung gusto mong mag-audition para sa papel na constipated person number one. Ito ay kasing kapaki-pakinabang ng diet soda sa isang barbecue. Sino ang dapat umiwas sa magnesium? Ngayon, pag-usapan natin ang ilang tao na dapat umiwas sa magnesium o sa tawag ko ang nope mineral. Unang-una sa listahan, sino mang may problema sa bato. Isipin mo ang iyong mga bato na parang mga bouncer sa isang club. Kung hindi sila nagtatrabaho ng maayos, ang nakakainis na mineral na ito ay makikialam at magdudulot ng gulo na nagiging sanhi ng kondisyon na tinatawag na hypermagnesemia, na parang fancy na paraan ng pagsasabi, sobra na ang iyong magnesium. Mga unang senyales na dapat bantayan ay ang pakiramdam ng pagkahilo, ang tiyan na parang sumasayaw ng cha-cha, at ang pagtakbo sa banyo na parang may karera. Kung talagang lumala, baka maramdaman mo na parang soggy noodle ka na walang energy, ang puso mo ay baka magsimula ng sumayaw ng makarena at maaari kang magkaroon ng seryosong problema sa paghinga. Sa pinakamasamang kaso, para bang nagdesisyon ang iyong puso na i-ghost ka ng tuluyan. Isang magandang halimbawa ay si Mary, isang masiglang pitumpu't dalawang taong gulang na mahilig sa kalokohan. Akala niya ay masusolusyonan ng magnesium ang kanyang problema sa constipation. Pero, sorpresa, sinabi ng kanyang mga bato, hindi ngayon. Pagkatapos ng limang araw, si Mary ay parang mas masahol pa sa luma at pagod na medyas. Agad siyang dinala ng kanyang anak sa doktor ng mas mabilis pa sa pagbigkas ng overdose at nalaman nilang ang level ng kanyang magnesium ay parang nag-Olympic high jump. Nag-end up siya sa isang maliit na bakasyon sa ospital para mag-detox, walang spa treatments na kasama. Kaya kung ang iyong mga bato ay naglalaro ng hard to get, umiwas ka sa magnesium supplements maliban kung may doktor kang handang makipagsapalaran sa'yo. Ang pangalawang grupo ay ang mga tao na may napakababa ng presyon ng dugo na kahit ang patag na gulong ay mainggit dahil ang magnesium ay mahilig mag-relax at iunat ang mga ugat ng dugo na para bang nagbigay ng bakasyon sa presyon ng dugo. Ngayon, kung ikaw ay kasapi na ng Hypotension Club, mag-ingat, maaaring bumagsak ang iyong presyon ng dugo sa mga antas na mahirap nang mahanap ang pulso. Ito ay maaaring magdulot ng dizzy dance na para bang nasa eksena ng slapstick comedy, lalo na para sa ating mga nakatatandang mamamayan.
Halimbawa si Roger, isang masiglang animnapu't siyam taong gulang na retirado na ang presyon ng dugo ay mas mababa pa kaysa sa inaasahan ng kanyang garden gnome na nasa mga sixty-five. Nang marinig niyang ang magnesium ay ang bagong milagro para sa mga muscle cramps, naisip niya, bakit hindi? Pero sa ikatlong araw, matapos ang isang malakas na tasa ng kape sa umaga, tumayo siya at bigla na lang siyang nakaramdam na para bang siya ay nasa merry-go-round na walang saya. Kumapit siya sa kitchen counter na parang ito na ang kanyang lifeboat. Sinuri ng kanyang asawa ang kanyang presyo ng dugo at ito ay nasa superhero worthy na eighty-five over fifty-five. Ay nako. Tinawagan nila ang kanyang doktor na para bang sinabi, abort mission. Habang iniutos kay Roger na iwanan ang magnesium na parang mainit na patatas. Sa kabutihang palad, sa loob lamang ng dalawang araw, bumalik sa normal ang presyo ng dugo ni Roger at umalis na ang mga dizzy spells na parang nag-empake ng kanilang bag. Ang ikatlong grupo ay parang slow motion club para sa mga puso na may mabagal na tibok at mga problema sa ritmo. Kung sakaling nagdadala ka ng bradycardia look or may tinatawag na heart block, ang pagdagdag ng magnesium supplements ay maaaring maging ang plot twist na hindi mo inaasahan. Alam mo ba, ang magnesium ay kayang magpabagal ng electrical signals ng iyong puso, even na nagiging dramatic slow dance ang tibok ng puso mo na maaaring humantong sa isang malubhang problema sa ritmo o sa pinakamasamang sitwasyon sa finale na tinatawag nating cardiac arrest. Tanungin mo si Freddy, ang ating pitumpu't limang taon na speedster na ang puso ay talagang chill lang sa fifty-five beats per minute. Nakamonitor ang doktor niya dito pero mas parang no worries lang kaysa emergency. Tapos na-curious si Freddy sa mga pangako ng magnesium para sa mas magandang tulog, kaya nagpasya siyang subukan ito. Sa loob lang ng isang linggo, parang sipon na mabagal ang kilos niya sa kanyang mga lakad. Sa susunod na check-up niya, nadiskubre ng doktor na bumagsak ang tibok ng kanyang puso sa nakakagulat na F R T two beats per minute. Lumabas, ang magnesium ay nagpalakad ng kanyang heart na parang pagong. Sa isang mabilis na desisyon, agad na tinanggal ng doktor ang supplement at unti-unting bumalik sa dati ang tibok ng puso ni Freddy sa kanyang normal na jog. Ang ikaapat na grupo ay parang yung maingay na barkada sa sulok, puno ng mga tao na kumakain ng mga gamot at parang walang pakialam sa mga epekto. Ang magnesium, iyon bang malikot na mineral, ay gustong sumali sa mga party ng gamot, lalo na sa antibiotics, tetracyclines at fluoroquinolones. Kumakapit ito sa kanila na para bang clingy na roommate sa tiyan, nagbablock ng absorption at ginagawang alamat ang bisa. Kaya't laging chill lang at ihiwalay ang mga dosis ng hindi bababa sa dalawang oras. Tingnan mo si Linda halimbawa, na inisip na kaya niyang pagsabayin ang magnesium at antibiotics para sa kanyang urinary tract infection.
Pagkatapos ng buong kurso, andyan pa rin ang kanyang infection na parang bumababa sa sofa. Isang mabilis na usapan sa pharmacist ang nagbukas ng kanyang hindi sinasadyang sabotahe. At nandyan pa ang mga muscle relaxants na kapag pinagsama sa laid-back na vibe ng magnesium ay pwedeng magdala sa blood pressure at heart rate sa isang roller coaster ride. Huwag din nating kalimutan ang mga cardiac glycosides para sa heart failure tulad ng digoxin, ang sariling power-up juice ng puso. Pero kapag sinama mo ang magnesium, bigla na lang tayong naglalaro ng heart stability roulette. Tanungin mo si Doris, isang walumpu't isang taong gulang na inisip na walang magiging problema ang pagdagdag ng magnesium para sa mga leg cramps. Ang kanyang digoxin levels ay naging parang mood swings ng isang toddler, hindi predictable. Pagkatapos ng ilang linggong pakikialam, sa wakas ay nasolve ng kanyang cardiologist ang problema at inayos ang timing ng kanyang supplement. Voila, muli nang naging stable ang kanyang heart medication. Ngayon, sumisid tayo sa mga golden rules para sa ligtas at epektibong pag-inom ng magnesium dahil walang gustong gawing circus ang kanilang kalusugan. Siyempre, kapag pinag-uusapan ang paghalo ng magnesium sa mga turbocharged na vitamin D supplements, mag-ingat ka. Ang magnesium ay parang loyal na sidekick ni vitamin D, pero kapag inangat mo ang vitamin D sa higit sa four thousand I U's araw-araw, parang magnanakaw sa gabi, unti-unting kukunin nito ang magnesium mo. Kung nagdesisyon kang sumali sa high-dose vitamin D na laro, siguraduhin mong hindi ka kapos sa magnesium dahil, sorpresa, hindi laging mas masaya ang mas marami. Ngayon, maglaan tayo ng sandali para pag-isipan ang mga blood test. Minsan, nakakaloko ito parang trick ng magician. Halos one percent lang ng iyong magnesium ang nagpapanggap sa iyong dugo. Ang natitira ay nakatago sa iyong mga buto, kalamnan at selula, nagtatago sa mga lugar na hindi kayang makita ng blood tests. Ang iyong katawan ay parang isang secret agent, tinitiyak na stable ang level ng magnesium sa dugo kahit na ang lahat ng iba ay pabagsak. Kaya pwede kang magmukhang okay sa blood tests pero pwede namang nagugutom na sa magnesium kapag kailangan na. Sa halip na umasa lamang sa mga tests na iyon, bantayan ang mga senyales tulad ng pag-twitch ng kalamnan, panghihina o pakiramdam na parang isang antok na sloth. Susunod, balance. Kung nagiinuman ka ng calcium ng walang magnesium, baka nagtatayo ka ng isang calcium chaos parade kung saan ang labis na calcium ay nagtatangkang pumasok sa maling lugar na pwedeng magdulot ng kidney stones at pagtigas ng arteries. Hindi, salamat. Isang magandang tuntunin ay ang sumunod sa dalawang bahagi ng calcium para sa isang bahagi ng magnesium, parang classic buddy movie duo.
At huwag kalimutan ang caffeine at alcohol. Pareho silang nagpa-party sa iyong mga kidneys, ginagawa ang magnesium na parang nawala sa eksena. Kung madalas kang umiinom ng kape o cocktail, taasan ang iyong magnesium intake para mapanatili ang magic. Sa wakas, para sa pagmamahal ng iyong digestive system, huwag basta-basta uminom ng malalaking dosis ng magnesium sa walang laman na tiyan. Magiging gastrointestinal circus lang iyan na may kasamang diarrhea at stomach cramps. Sa halip, space out ang iyong dosis na para bang tinatangkilik mo ang isang fine wine. Inumin ito sa mga pagkain hindi lang para makaiwas sa side effects kundi para mas mapabuti ang absorption. Cheers sa lahat sa inyo. Narito ang tamang paraan para simulan ang iyong paglalakbay sa pag-supplement ng magnesium. Mag-umpisa sa mababang dosis, mga one hundred milligrams ang araw-araw. Mas mabuti kung habang kumakain ka para makita mo kung paano nagre-react ang iyong katawan nang hindi ito magulat na parang surprise party na nagkamali. Kung kayang-kaya mo ito ng isang linggo, pwede mong itaas ang dosis sa two hundred milligrams ng araw-araw. Hatiin mo ito, kalahati sa umaga at kalahati sa hapunan kasi sino ba naman ang ayaw maramdaman na parang social. Pumili ng magnesium glycinate o magnesium malate para sa pinakamainam na pagsipsip, parang nagho-host ang iyong katawan ng V I P party at gusto mo ng mga cool na bisita na walang drama. Siguraduhin kumain ng mga healthy fats sa bawat dosis kasi sila ang mga bouncers na tumutulong para makapasok ang magnesium sa club. Iwasan mo ang mga high fiber na pagkain sa panahong ito, sila ang mga party crashers na sumisira sa kasiyahan sa pamamagitan ng pag-block ng absorption. At tandaan, habang ang magnesium ay isang marangal na sundalo sa iyong health regimen, walang supplement ang makakapagligtas sa iyo mula sa isang pamumuhay na puno ng processed food, binge eating ng asukal, at palaging stress. Isipin mo ang magnesium bilang isang key player sa iyong health squad, hindi ito ang superstar na lutasin ang lahat ng iyong problema sa buhay. Ngayon, ikaw na ang susunod. Nakaramdam ka na ba ng mga kakaibang senyales ng kakulangan sa magnesium na pinag-usapan natin? O naguguluhan ka kung ang pag-inom ng mga magnesium supplements ay magandang ideya para sa iyo? Huwag mag-atubiling mag-comment at ibahagi ang iyong mga saloobin at kwento sa ibaba. Salamat sa panonood. Kung ang video na ito ay naging iyong ticket tungo sa magnesium enlightenment at nakatulong sa iyo na makaiwas sa ilang health blunders, gawin mo kami ng pabor. I-smash ang like button, ibahagi ang magic sa iyong mga kaibigan at pamilya, at mag-subscribe para sumali sa Better Life Party. Nangako kaming panatilihing totoo ang science at ang mga health tips ay kasing digestible ng paborito mong merienda.